Guys, ito. Sa Baraha talaga to. Wait lang, buksan ko ah. Sa Baraha talaga to oh. Pero, napag-alaman ko lang, pwede pala siyang gamitin palette.
Bigla mo na lang ako kape. Meron palang kanin, hindi lang sasaing.
Pwede siyang gamitin palette.
O, lagay mo sa lagay ng rice cooker.
Ito guys, ako kukuha ko ng watercolor. Saan ba ito? Ito ay ating grass watercolor. Ayan siya. Wait lang guys, tataasan ko. Hindi nyo na kasi ganun nakikita eh. Wait lang guys ah. Ayan nyo guys. Ano nga, yung dati na lang. Ayan. Ito ang ating grass watercolor. Tanggalin natin yung palette. Ito. Basahin ko lang itong brush ko. Ayan. Ito, kuha ko ng blue. Ito, oh, tingnan nyo. Oh. Ayan oh. Pwedeng gamitin palette. Kaya ang ganda ng quality nito eh. Ayan oh. Basahin pa natin ah. Add lang ako ng more color. Oh. Pwedeng gamitin palette. Ayan o guys. Super ganda. Baraha lang to eh. So, may bago na naman tayong mini palette guys. So, ayan lang guys. Bye!